Good evening, mga kaantingero. Ito, ikakasa ko ngayon tong bao ng niyog. Good evening po sa inyo dyan. Ito oh, ay! Ito. Ikakasa ko ngayon tong bao ng niyog, mga kaantingero. Ito po. Pagka nagkaigi ito, kaantingero, ayun na yon. Hindi ko na po pwedeng tanggalin. Ito. Hindi ko na po pwedeng tanggalin, mga kaantingero. Ayan po. Napintig po ito, kaantingero. Maganda po itong ikwintas. Ikakasa ko, kaantingero. Kinumpleto ko lang kasi ito before ko ginawa, gagawin. Ito po. Yan. Di ko na po sasabihin kung ano po yung mga pangalan nila, kaantingero. Baka ayaw kasi yung magtatangan dito. Yan.
Puno po ito, kaantingero. Puno po ito, puno. Kurutan. Kakasa ko ngayon, kaantingero. Dito pala sa sangkap niya, loaded na, kaantingero, eh. Ah, kulang pa. Muntik ko na kalimutan, kaantingero. <clears throat> Sana yung magtangan dito hindi gaanong malakas sa kanya, baka maya-maya mapahamak pa. <clears throat> Kasi loaded talaga to eh. <clears throat> Oh. Sana yung magtangan dito, wag gamitin sa masama.
Pwede niya naman buksan ito. Pero mag-iba na po yung magiging kalagayan niya ba, yung aura niya. Mag-iba yung magiging aura niya, ka-antingero, pag binuksan. Naka-kuwan po ito. Naka-loaded na. Swerte, ka-antingero, yung <clears throat> magtangan dito. Tamang-tama, magmamahal na araw na. Paggawa ng bao, ka-antingero, hindi basta-basta kasi ito, tinitesting pa ito eh. Kahit maraming laman, kahit kukunti ang laman, kasi tinitesting pa. Ang panghuli pala nilagay ko, ka-antingero, yung pinakamadikit. Ito, pangbungad lang ito. <clears throat> Pangbungad lang, mga ka-antingero. Sa akin, makikita nyo kasi kung paano ko gagawin. Ang nagkakaiba lang dito, ka-antingero, kababayan, yung dasal, ritual, kung paano iset, kung tested ba yung mga nilagay, kung tinesting ba bago ilagay sa bao, mga ganyan ba. Maraming magagaling gumawa ng ganito, bao ng niyog. Lalo na yung mga kababayan natin na taga Mindanao. Maraming magagaling.
Hanga ko sa paggagawa nila ng ganito. Pero ito palang sinasalpak ko, mga kaantingero. Itong pala sinasalpak ko na ito, tignan nyo. Ito. Mga sinasalpak ko pala, kaantingero. Halo na po ito. Buto po ng kuwan, di lang po pwedeng sabihin. Tapos, <clears throat> dugo ng kalabaw. Basta apat na dugo ito. Hindi lang po pwedeng sabihin yung mga iba ka kuwan. Tapos, kamandag na kahoy, sinukuhan. Marami po, marami pong kuwan ito, kaantingero. Mga pinaglagarian. Marami po ito. Marami pong nilagay. Lahat po na nakapalibot po na yan, marami po. Before ko isinalpak yung mga pinakalaman niya, tinesting ko pa yan, mga kaantingero. Kung mag-effective nga o hindi. Tinesting ko pa yan. Kung para saan o ano. Pagka hindi gumana ito, kaantingero, baklas ulit mga lahat to. Ayan na siya, kaantingero. May design pala yan. Hindi ko pa nagawa. Mabigat siya, kaantingero. Loaded kasi. Paki-subscribe and like and share na lang po, kaantingero, para maantabayanan nyo yung finished product niya. Ito. Mutya po ito, kaantingero, bunga po ito ng kwan. Ito ay ginagamit ko din. Bunga po ito ng San Miguel ito. Yan. Paki-subscribe na lang at saka like and share na lang po ang aking YouTube channel, mga kaantingero, mga kababayan. Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Good evening, good evening po sa inyo dyan.